Importante nga ba ang sexual compatibility sa isang relationship? O ito, sabi ni Alma Aranillo, para po sa akin sa tingin ko, bilang single, hindi po importante. <laughs> Ayun lang. Oo. Ayan, sa bagay, hindi mo naman malalaman agad kung compatible kayo sa umpisa ng relasyon ninyo at hindi naman po pwede yung trial and error. Sa bagay, ano, o pwede ba yung ano, patesting nga? Oo, kung compatible tayo. Well, of course not! Oh, hindi ganoon. Ayan, kung hindi compatible, pwede sigurong pag-usapan at magkaunawaan pa rin naman. Ayan, pero thank you, thank you. Ayan, si Alma Aranillo. O, ito, sabi naman ni Seri Gonzales, Kuya Poy, para sa akin, hindi naman siya ganun kaimportante. Pero kailangan ng pag-uusap. Huwag yung basta na lamang banat lang ng banat. Kasi Kuya Poy, papaano kung tingin mo sa sarili mo hindi kayo compatible ni partner sa kama? So anong gagawin mo? Hahanap ka na nang sa tingin mo yung mas compatible kayo. Kaya dapat pag-usapan yung mga dapat malaman, yung mga gusto at di gusto ni partner pagdating sa pagla-loving-loving. Alam mo, gusto ko yung sinabi niya ni Sergio, no? 'Di ba? Magandang kausapin mo yung partner mo, sobra na ba yun? O kaya naman ay kulang na kulang na, masyadong dry, masyado bang wild, 'di ba? I mean, mature na pag-uusap ito, wala hong biro-biro. Dahil yung iba sa ganyan nag-uumpisa, mga kapatid, ano? O, yun yung nakakalungkot eh, dahil sa feeling nila hindi sila sexually compatible ng kanilang partner, diyan nagaganap yung pagtataksil. 'Di ba? Yung paghahanap sa kandungan ng iba. Oo, yung mga ganoon. Ayan, sabi naman ni Jessa Vinalon, yes, it matters ang sexual compatibility. It's a reward para sa couple to feel the inner love they have for each other. Ayan. Sabi naman ni Abigail Enriquez, no, it doesn't matter kung hindi compatible pagdating sa ganyang activity nyong magpartner. Mapapag-aralan naman kasi yun at mapag-uusapan kung ano yung gusto ng bawat isa. Ayan, si Joanne Cordova, sabi niya, opo, kailangan lang eh, may respeto sa isa't isa. Ayan, pagdating sa sexual compatibility, especially nga sa couple. Okay? Ayan, yung iba naman kasi ha, eto lang, masyadong adventurous. Oo, eh, nawawala yung respeto. Oh, yan din yung sabi nung isang kaibigan ko no, naka-experience ng ganyan. Sabi niya, pumapayag ako doon sa mga pa-adventure, pagiging adventurous dati nung ano, ganito, subukan daw namin, subukan namin. Pero feeling niya, I feel violated already, Kuya Poy. 'Di ba?
Kumbaga parang hindi ko na masyado gusto ito, nasasaktan na ako at para ba nahihiya na ako sa pinagagagawa ko. Sabi ko, okay, that's when you stop. 'Di ba? Yun na yung pagkakataon na you have to stop na at sabihin mo doon sa partner mo na, "Uy, teka, hindi ko na kaya to. Hindi ko na kaya tong mga trip natin o yung trip mo actually." 'Di ba? Hanggang dyan lang.